So good afternoon mga ka-junkers. Ang oras na ay 1:26 na ng hapon. So kanina mga ka-junkers, nag-vlog ako eh. Kaso yung mga video, dinilit ko na lang kasi ang labo ng mga iba. Nagkabit kasi ako ng chest mount. So ang lalayo, may mataas, may mababa. Hindi makita yung mga pasahero ko. So ngayon, pagpapatuloy na lang natin. So tinanggal ko muna ngayon yung chest mount ko. So dinilit ko na lahat. So ngayon, panibagong video na naman. So ang araw ngayon ay December 8, holiday ngayon mga ka-junkers, no? Friday. So long weekend tayo mga ka-junkers. So update ko kayo mamaya at bago matapos yung video to mga ka-junkers, no, magpa-price update tayo ng presyo ng tanso dahil sumadsad yung presyo ng tanso, sumadsad siya. So ayan, update ko sa inyo yan mamaya, no? So tara, let's go. Kuha na tayo ng booking at magpapagas muna ako. Tara, let's go. Ito mga ka-junkers, una natin booking ngayong hapon. So nandito tayo sa may Flying V Mandaluyong. So papunta tayo ng Mandaluyong at hatid natin yung ID. Delivery to mga ka-junkers, no? Hatid natin sa 30th Street, Taguig. Mayroon tong fare na 130. So punta na natin ito mga ka-junkers. Tara, let's go. So mga ka-junkers, kinancel ako eh. Yun yung pinasa niya sa angkas. Pinasa niya mga ka-junkers sa angkas, yung babae. So ayun, na-cancel tayo mga ka-junkers, no? So tara. So ito mga ka-junkers, no? Second booking natin ngayong hapon sa dito lang sa JP Rizal sa Metro Manila Metro. So hatid natin siya sa Recto, Quiapo sa halagang 195. Ay puta na wala mga ka-junkers, palpak. Mga ka-junkers, no, may nakuha tayong booking, second booking natin ngayong hapon bago tayo na pagkatapos ng ating kinancel tayo. So dito lang to malapit sa Prime Residence dito sa may P. Narciso sa amin. Tapos hatid ko lang sa Sampaloc. 65, dalawang beses na to pumasok eh. Ibig sabihin walang kumukuha kaya kunin ko na lang. Nakakaawa naman to, baka nagmamadali na to. So tara. Punta na natin si Sir Allen. Walang kumukuha ng booking nyo? Walang kumukuha?
Wala po eh.
Pangalawa pasok na sa akin eh. Ay, kunin ko na lang, baka nagmamadali na to.
Sir. Okay. Yes, sir. Okay na po to. Thank you po. So, bait ni sir mga kajunkers, binigyan tayo ng 100. Ang ano natin ay 65 lang. So, ayan, no. So, gandang start to. Katapos nung na-cancel tayo. So, complete na natin yan mga kajunkers, no? So, update ulit kayo mamaya mga kajunkers. Ito mga kajunkers, meron naman tayong ulit pumasok dito sa Sampaloc. So, nagkakaroon ng problema dito. Nakailang marami nang pumasok sa akin pero nawawala siya. So ito, subukan natin to Sampaloc, nakapasok na to. Sampaloc, hatid natin sa Pasig, Julia Vargas. Pero JRP ito, subukan na natin to. 126, baka may signal dito mga kajunkers eh. So punta na natin CCS mga kajunkers. Kaya mga kajunkers, dito na tayo sa Julia Vargas. So ayun na si sir, nakababa na. So update ko lang ulit kayo mamaya at kuha pa tayo ng booking. So tara, let's go. Mga kajunkers, meron tayo nakuha booking dito lang sa tapat natin, Rockwell. So mag-U-turn tayo ng napakahaba sa halagang 106. Hatid natin siya sa Cainta lang. So tara, let's go! Thank you po. Thank you po. So mga kajunkers, no, andito na tayo. Hatid na natin si sir. Complete na natin yan. Update ulit kayo mamaya. So ito mga kajunkers, no, may pumasok sa atin si Sir Andelo. Andelo, babae ba to, lalaki, no? So susunod natin siya sa Cainta. Dito lang malapit. 1 point plus ang kilometro. Hatid natin siya sa Highway 2000. Taytay. So tara, message na natin si Sir. Tara, let's go. So mga kajunkers, no, may nakuha tayong delivery rito sa may Cainta. So yung kanina hindi na ako nakapag-vlog. Pero ito mga kajunkers, hatid natin ito sa Makati. Meron itong 217 na fare. So yung kanina mga kajunkers, yung sinundo ko na pasahero, asawa pala ng pamangkin ko, bagong kasal lang yun mga kajunkers eh. So hinatid ko dun sa tita ko. So, tsaka sa bayo ko, sa pinsan bayo ko, no, hinatid ko dun. So yung nakakatuwa lang, sa halagang 80 pesos, no? <laughs> Okay, nandito lang ako papunta, dito ako sa may Cainta. Tapos hatid natin tong ano, damit, Makati, 217. So update ko ulit kayo mamaya, hanapin pa natin yung pick up location, pick up point. Joyride po.
Good afternoon po.
Ano, ang tawag dito? Ano to? Hindi ko alam kasi sa Joyride kung paano yung may aabonohan.
Ay, wala pong nakalagay.
Oh, hindi, okay lang yun. Pwede mo naman siyang singilin. Laging ganito eh, kaya lang sa Lalamove, hindi ako nakapag-book kanina. Kasi ito, first time.
So, dito na tayo mga kadyangka sa dropping location natin dito sa may Makati. Sa may ano to? Chino Roces to mga kajunkers. Antay lang natin si ma'am.
Ano na lang. Maria.
Okay lang po. Thank you po. Thank you, madam. Thank you po. Dami naman. Thank you po. So, bigyan tayo naman ng sobra. Dami-dami. <laughs> Okay. Ayan. So, tara. So, ayun mga kajunkers, to. At yun ang unang ating huling biyahe ngayong gabi. So, susunduin ko pa yung ina ko, tapos hahatid ko pa yung anak ko ng alas 8 sa trabaho niya. So, kita-kita na lang tayo dun sa San Juan. Tara, let's go. So ito mga kadyans, may pumasok na dito sa mga kadyans sa Santa Ana. May pumasok na booking papuntang Cubao. So kinuha ko na to sa halagang 131, no? So papunta uwi naman tayo ng San Juan eh. So ayun, naka-jackpot tayo dito kahit papaano. Meron tayo, hindi na tayo maglalagari pa uwi. So, meron tayong hatid papuntang Cubao. So ayun mga kajunkers, no? Last trip na natin si Madam. Thank you po. So ito mga kajunkers, last trip na natin si Madam ha. So ayan, isa sa MRT. So tara, dito tayo at susunduin ko na yung mag-ina ko. Update tayo sa oras, 6:45 na. 6:50, 6:55 pala. So ayan mga kajunkers, kita-kita lang tayo sa San Juan.
At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik nilang oras na ay 8:55 na ng gabi mga ka-junkers. No? Magandang gabi sa inyo, saan man kayong panig ng mundo. So yun nga mga ka-junkers, no? Kanina nga mga ka-junkers ay nakapag-joyride tayo kaninang umaga, pero na-delete ko lahat ng video dahil hindi maganda yung kuha ko kaninang umaga. So gamit ko kasi yung kanina ang chest mount, no? So hindi mubra, hindi siya tumatama doon sa tao na sakay ko mga ka-junkers, no? So anyhow, anyway, so nung hapon nga nakapag joyride ulit tayo at ginabi na tayo mga ka-junkers dahil para makarami rin tayo, no? Kaya nagpaggabi na rin ako. So yun nga mga ka-junkers, no? Kararating ko lang din, hinatid ko na yung anak ko doon sa trabaho niya at ang oras na ay 8:55 na nga ng gabi. So nabanggit ko din sa video to na magpa-price update tayo ng Tanso Class A, B at C dahil talagang sumadsad siya. Sunod-sunod yung pagtaas ngayon, sadsad siya, biglang baba, no? So dalawang beses ako tinext nung nirerektahan ko kagahapon ang presyo nila para sa ngayon. Tapos kanina, abiso sila ulit sa akin kanina. So sadsad ulit mga <laughs> kajangas, no? So papakita ko sa inyo yung unang text sa akin ng nirerektahan ko mga kajangas, no? So ito yung unang niyang text sa akin kagahapon. Yan mga kajangas, no? So kopyahin nyo na yan mga kajangas, no? Hawak na kayo mga lapis sa papel. So yan po yung text nila sa akin. So yung update naman nila kaninang hapon sa akin ng 4:24 ng hapon, nag-update sila sa akin. So ito yung i-discuss ko sa inyo, ito yung i-share ko sa inyo. So huwag na natin patagalin, kung handa na kayo, hawak na kayo ng lapis at papel. Sisimulan na natin yan in 5, 4, 3, 2, 1. Ilista nyo na yan. So ito mga guys, effective to sa December 9, 2023. So bukas na po yan mga kadyas, no, pag-upload ko na itong video na to, no, mga kadyas, no? So magsimula na tayo sa Tansong Pula Class C. Kung handa na kayo, hawak ng lapis na papel. Sisimulan natin yan. Tara, let's go! So magsisimula tayo mga kadyas sa Tansong Pula Class C. Ang presyo ng Tansong Pula Class C doon sa ating nirerektahan ay 405 na lang yan mga kajunkers, no? Sadsad. So punta na tayo sa Pula Class B. Ang presyo ng Pula Class B doon sa ating rektahan ay 431 pesos na lang yan mga kajunkers. So kung merong Class C, Class B, siyempre hindi mawawala ang wire na Class A. So, at ang presyo ng Class A doon sa ating nirerektahan ay 445 pesos na lang yan mga kajunkers, no? So biglang bumulusok pababa <laughs> mga kajunkers, no? So yung mga presyong nabanggit ko ay gawin nyo lang yan guide, ipagkumpara nyo lang yan doon sa mga nirerektahan nyo. So kung magtataka kayo na hindi kayo natataasan, hindi kayo nabababaan ng inyong mga nirerektahan dahil inaalalayan po nila yan mga kajunkers, no? So yun mga kajunkers, no? At maraming maraming salamat sa inyong suporta dito po sa aking channel, sa aking pagra-ride sa bilang isang joyride. So sana nagustuhan nyo ating video for today. Kung nagustuhan nyo naman, paki-like naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako po ang inyong kajunkers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajunkers. See you out. Peace out. Yo.